Sam's Pizza. Ikinalulungkot po namin na nangyari sa Sam's Pizza, nasunog po siya noong linggo. Pagkabuhay po yata natin natawag natin yun na 20 yata ho yung petsa noon. Nasunog siya ng, hindi ko lang ho alam kung umaga o tanghali nasunog, no? So sobrang init ho siguro. Mamimiss po natin tong Sam Pizza, tong lasa ng pizza nila dahil ito po ay isang barkada na natin. Kinalakihan na ho ng Olongapo to eh. Ito yung kauna-unahang pizza natikman natin sa Olongapo. Ito ho, nag-introduce ng pizza dito sa Olongapo. Ang Sam Pizza ho. Ang nadamay po eh, kasama po niya nasunog yung 2200 Club ho. Ito sa ano na yan. Kaya mag-ingat-ingat po tayo at medyo mainit ho ang panahon eh. Kaya sa bumubuo po ng Sam Pizza, nakikiramay po ang buong Olongapo sa inyo na sana makatayo po kagad kayo dahil hihintayin po namin uli ang pagbubukas ninyo. Mamimiss po namin ang mga pagkain na inahanda nyo sa amin taga Olongapo. Kaya sana po makarecover kagad kayo. Hihintayin po namin kayo. Kung mapapansin po ninyo, yung usok sobra na po. Halos may apoy na ho siya sa loob, hindi lang makalabas. Kaya grabe na ho ang usok niyan. Dito yan sa Magsaysay mismo, ito yung pinaka, kumbaga sa ano, main ng mga business, commercial business dito sa Olongapo. Andi dito na ho lahat sa Magsaysay Drive. Kainan, club, karaoke, lahat ho andi dito na. Kaya itong lugar na ho nito eh, talagang kilalang kilala ho to. At kung nagkaroon ng Magsaysay, nandoon na rin ho ang Sam's Pizza. Ayan, ito yan ho ang Sam Pizza, pinakatatay ng pizza rito sa Olongapo. Ayan ho, kung mapapansin nyo, napakalakas na ho ng apoy niya sa loob. Ayan ho, ang init ho niyan halos dito sa kinalalagyan ho ng nagkakamera, ramdam na ramdam niya sa sobrang init. So nakikiramay po ang buong Olongapo sa inyo na sana po ay magsama-sama ulit tayo at muli matikman uli namin ang pinakamasarap na pizza sa Olongapo. So mga idol, nalulungkot natin nangyari sa Sam's, ano? So welcome Angel Pizza dito sa Olongapo. Ito pong pizza na to, eh, umorder tayo para graduhan natin kung ano ba naman to. Kung siya ay okay, masarap. So tingnan lang natin. Titikman na lang natin. Oh, shoutout nga pala kay GJ Motor Vlog. Yan kasama natin sa kalsada. So yan yung mga tropa na maingat pagpapatakbo sa kalsada at tinitingnan nila yung makakaganda sa mga toda. Chinecheck na nila, tinatanong-tanong nila para sa ganun makatulong sila ng konting idea sa mga toda-toda. So mabuhay ka kaibigan.
So, tingnan natin to ngayon, yung Angel Pizza na to. Ayan. Sama-sama sa Angel Pizza, dito ho yata sa Pendler. Ayan. Sa Pendler yan. Sa Pendler. So, titikman natin siya. Huhusgahan natin siya. Chicken niya. Kung ito ba ay okay o yung pizza na. At pumorder tayo ng pepperoni pizza. So, para matikman natin, ano. Okay naman sa itsura naman ng kanyang chicken, okay siya. Mamaya ka natin husga. Siyempre, ang pinaka-importante rito, yung tinatawag niyang pizza. So, Angel Pizza. So, kailangan niyang patunayan kung bakit siya naging angel. Tingnan natin loob. Ang pizza lang masarap yan pag mainit. Kaya banatan nyo na habang mainit. Parang ano rin, parang yellow cab pizza rin to. So, titignan natin kung okay, sino sa kanilang dalawa ang okay sa lasa. Ang yellow cab o ang Angel Pizza. So, saan kaya siya le-level? Sa Greenwich, sa SNR, o kung saan pang sa Shakey's o Cook Room. Yan, meron pa pala tayong nalimutan yan. Babanatan natin yan. Pupuntahan natin lahat ng pizza para sabihin sa tao na pwedeng kumain ng pizza ang mga senior basta medyo ingat-ingat lang. Alam naman natin, ingatan natin eh yung maalat at mamantikang pizza. Ito, hindi gaano siyang mamantika. O, mapapansin nyo, wala siyang ano. So, pagdating naman sa lasa, hindi siya ganun kaalat. Para lang siyang ano, yellow cab. Yan, yellow cab pizza. Parang ganun lang siya. Kung makikita ninyo, hindi siya masyadong greasy na masyadong ano. Tapos maalat. Yan ang pinagbabawal, bawal, bawal sa atin. May mga 40 years old na pataas eh. Yung mga ganyang klaseng pizza. So, sa atin, ano, sa mga edad natin, okay pa rin to. Okay pa rin tong pizza na to. Oh, katunayan, medyo parang nauubos ko na isa, no? Medyo masarap siya, malinamnam, tapos manipis lang yung kanyang, oh, ang kanyang dough. Oh, kita nyo, manipis. Lalo pag mainit na mainit to, numinipis to eh, masyado eh. Kasi pag malamig ang dough, parang umaalsa eh. Kaya mas masarap talaga sa pizza kainin yung mainit. Pag hindi na mainit eh, hindi na siya okay. So tingnan natin yung chicken, ano, kung okay naman. Pero parang yung sibak ng chicken niya medyo ano, no. Pero yung lasa naman okay naman siya dahil tikman ko nga siya, okay naman. Pero iba pa rin ang Jollibee. Jollibee kasi talagang kahit sa simula sa balat hanggang sa buto nakakain mo. Ibig sabihin hindi siya hilaw. Tingnan, hilaw yung loob. Kasi may mga kasi mga chicken na kapag kinain mo, eh tayo may mga gusto natin yung talagang nasa buto, no? Medyo hindi siya luto. Ito naman, tingnan naman natin spaghetti, no? Tikman natin.
Yan. Alam mo, Jollibee lang yon. Jollibee lang yon, ha, sasabihin natin. Pero walang tumatalo pagdating sa chicken nun at saka sa spaghetti. Pero ang spaghetti naman sa akin, sa akin lang naman, ang gustong-gusto kong spaghetti sa Shakey's. Yan. Shakey's talaga. Pagdating sa spaghetti, walang tatalo sa Shakey's. Yung panlasa ko lang ha, yung herbs ang gustong-gusto ko doon eh. Yung pizza naman nila doon, medyo manipis, manipis na manipis din. Ayan, ayan yung kwan nyo, chicken. No? Kung mapapansin nyo nga, medyo kwan sa parting buto na, di ba? Hindi na siya lutong-luto. Kailangan talaga para masulit ng mga tao yon. Tingnan natin yung balat. Oh, medyo hindi na siya malutong, no? Para masulit ng tao yung kinakain niya, kailangan hanggang buto, luto ang chicken nyo. Hindi naman pwede gawing karne yan na half cook eh, na pwedeng kainin. Pag hilaw, hindi na natin makakain yan. Kaya kailangan kapag sa chicken, kailangan kapag may umorder, lutong-luto siya hanggang sa buto para yung pera niya, nasusulit niya. Kasi ang chicken naman, pinakamasarap yan talaga yung bandang buto eh. Yung pag ninangata-ngata mo na yung buto, no? So, sa chicken, sa akin, wala pa rin tatalo sa Jollibee. Bagamat yung SNR, medyo okay siya, yung chicken nila ron. Yung pizza nga lang medyo oily tsaka medyo maalat. So pagdating sa spaghetti, okay lang, pero siyempre ang kwan pa rin, Jollibee pa rin yung pinakamasarap sa mga bata, matanda, ganon. Jollibee pa rin. Pero nga sa akin nga, ang gustong-gusto ko spaghetti galing sa Shakey's. Yan. So minsan pumunta tayo ng Shakey's, babanatan naman natin yung pizza, tsaka spaghetti, tsaka chicken nila ron. Para, ito yung garlic bread nila na parang pizza na, ito, yan. Para siyang pizza na maliit eh, di ba? Basta, okay siya pag mainit. Yan. Pwedeng pwede siya doon sa iba, kasi iba yung garlic na nakagisna natin, yung medyo square na mahaba, na pwede mong ipunas doon sa sauce ng spaghetti. Yun ang masarap eh. Pag gusto mong ganon, masarap yung spaghetti mo, pumunta ka sa French bread. French bread ba yun? The French bread. Bumili ka doon ng kwan. Bumili ka doon ng tinapay nila na pang spaghetti, yung talagang ipupunas mo siya sa sauce ng spaghetti. So, balikan natin itong pepperoni nila. Itong medyo malutong siya. Okay, original. Talagang totoo yung pepperoni nila na hindi siya yung parang ham na hiniwa ng pabilog. <laughs> Hindi parang gano'n, hindi parang gano'n. Talagang pepperoni siya. Kasi ang pepperoni kapag ano yan, eh, lumulutong yan. So, thank you ulit. Pizza Challenge tayo. Uulitin.